Mga Prelodi, update lang po eh no. Tulad po ng sinabi ko nakaraan, may dumating po nung August thirteen at ngayon po ay August eighteen. Dapat po eh nandito na sila nung August nineteen ng madaling araw. Eh dahil nga po ang sungit ng panahon nung araw ng nineteen, ang lakas po ng ulan tapos may thunderstorm pa. Dahil po sa weather condition, yung mga kababayan po sana na dapat nandito na ay nag-emergency exit po sila sa Calgary. Kaya imbis po na ang lapag nila ay dito sa Winnipeg, nag-emergency exit po sila sa Calgary. Eh pagka ganong senaryo po, sagot naman po ng airlines yun eh. I-reconnect po nila Calgary to Winnipeg na yan. Mga kababayan, congrats po muli sa atin ha. Ang dami po talagang dumarating ngayon. Mga pre, traffic. Uh, sasagutin ko lang po yung katanungan ni Timbengan Brothers. Ang tanong po niya eh, mahirap po ba ang butcher dyan, Dol? Prelodi, tinatanong mo kung mahirap ang butcher dito sa ibang bansa, dito sa Canada. Masasabi kong oo at hindi. Unahin natin yung mahirap. Kung ikaw po ay pupunta rito na hindi sanay sa conveyor system, eh, no? Kasi po dito, wala pong magaling. Lahat po ay medyo nahihirapan dahil nga po massive yung pagdidebone namin, maramihan po. Katulad po ng ship namin, eh, no? Ang kinakatay po ng isang per ship ay four thousand seven hundred hogs. Ngayon po, ita-times two mo yun kasi dalawang shoulder po ang kabilang ng isang baboy eh. four thousand seven hundred times two, halos kumulang ten thousand, nine thousand four hundred po na shoulder. Yung nine thousand four hundred po na shoulder na yun, i-divide mo sa eighteen na katao kasi eighteen deboner po kami. Pero kung medyo matalas po ang kutsilyo mo, kahit papaano po yung mahirap, ay medyo hindi masyadong mahirap. Kasi kung medyo matalim po yung kutsilyo mo, eh guhit-guhit ka lang naman po eh. Tapos kung alam mo po yung mga muscle separation at saka yung mga joint, uh, lalo na po kung galing ka ng Pilipinas, kung talaga may experience ka, napakalaking advantage po eh, no? Kung meron kang experience sa Pilipinas, kasi unang-una marunong ka na mag-asa. So alam mo na yung mga joint, alam mo na yung, alam mo na yung mga muscle separation, alam mo na kung saan mo patatamaan yung kutsilyo mo, alam mo na yung mga technique ng mga galawan. Siguro, medyo mahirap lang yung bilis, mag-a-adjust ka sa bilis. Sa una lang naman po yun, mga Isang buwan, dalawang buwan, makakapag-adjust ka rin. Pero meron naman po na ano eh, no, yung mga nakakapunta po rito eh, no, nag-training po sila sa TESDA. Tapos, kumuha lang po sila ng experience sa palengke. Eh, nakakasurvive naman po sila, nandito po sila, nagde-debone na yung iba. Ito po ah, maging realistic tayo ah. Karamihan po ng ano, real talk lang po to eh, no, real talk lang. Yung medyo nahihirapan po sa pagdidebone, yung hindi masyadong hindi masyadong firm yung kanilang experience. Ang ibig ko po sabihin ay kumuha lang po sila ng, pumasok lang po sila sa training center o kaya uh, nag-training lang po sila sa TESDA, ganyan. O kaya sa slaughter, nag-training lang po sila. So ang training na po yun ay limang buwan lang. Tapos ang experience lang nila ay sa palengke. Hindi katulad po ng mga butcher po talaga, na legit na butcher, ay taon po talaga ang inabot ng mga yan. Kung hindi po three years hanggang limang taon, meron pa nga po twenty years, fifteen years ang experience ng mga yan. Kaya pagdating po nila dito, dahil nga po hinog na hinog na sila, ay konting adjustment na lang po yung may mga experience na. Ang kalaban lang naman po kasi dito yung bilis. Halos dito ka na rin po matututo. Kasi pagdating mo po rito, at kung ikaw ay nanalo sa job bid, itre-train ka naman po nila, tuturuan ka naman po nila. At saka, kung pagdating mo po rito, hindi ka po basta-basta makakahawak ng kutsilyo kasi marami pong senior. Seniority po kasi dito. So, uunahin po yung mga nauna na sa'yo. Kung halimbawa, ikaw ay dumating ng two thousand twenty-five, marami pa po naghihintay dyan, yung mga two thousand twenty-two, two thousand twenty-one, two thousand twenty-three, two thousand twenty-four. Mauuna po sila bago, bago ka mag-debone. Meron ka naman pong option. Kung ayaw mo pong mag-debone, hindi ka po nila pipilitin. Kasi option mo po yun eh. Kung halimbawa, medyo tagilid sa pagde-debone, pwede ka naman pong umayaw. Pwede ka naman pong hindi mag-debone. Kasi pagdating mo po rito, hindi ka naman po magde-debone. Ang gagawin mo lang po eh, no? Either nagagawa ka ng mga box, mezzanine po yun eh, box room. O kaya naman po, nagwawalis ka ng karne, yung mga nahuhulog sa flooring. Wawalisin mo po yun. O kaya naman po, magpa-packaging ka, ipapak mo yung mga karne. O kaya naman po, ibabox mo yung mga karne. Ganun. O kaya naman, dadalhin ka sa shipping. Ibubuhat mo yung mga taglilimang kilo ng mga box, mga shoulder, loin, ham. Yan.
Okay. Okay na. Sa susunod naman po ha. Okay, kung may mga katanungan po kayo, ah, mag-comment lang po kayo rito. Pagka meron po akong oras, sasagutin po natin yan.